May bakuna, bakuna. Kaya nagagalit, irritable. Oh, nagagalit na siya. Ayaw daw niya. Oh, oh, oh. Kung ano-anong kukunin niya. Oh, oh, off lotion yan. Ayan ang bibi namin. Nagpa-measles vaccine siya. Irritable siya. Ano tumawa na? Ay, no. Hindi yan pwede. Hindi yan pagkain, anak. No. Magagalit yan, magagalit. Magagalit yan. Hindi yan pagkain, ah. Oh. Hindi pagkain. Hindi ang pagkain. Hindi pagkain. Ay, binato. O, yan. May pagkamaldita na ang aming dalaga. Aming dalaginding pag hindi nasunod ang gusto. Agoy. Okay, sige, kunin mo. Kunin mo, oh, yan. Sabi mo, sabi mo, "Hello, hello." Say hi. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Wala, ayaw. Parang nagsayaw. <laughs>